Okay guys, so bakit Duterte ako? Eto yon.
Tanging presidente na naupo at umalis bilang pangulo na may pinakamataas na trust rating. Tanging pangulo na nagbigay ng free tuition fee sa college, 10 taong validity sa passport at 5 taong license validity sa driver's license. Eto guys, kinuha ko to October 70. Ang validity niya, 2034 pa. O, diba? Ang galing.
Daan-daang drug users na ang sumusuko sa pulisya kasunod ng kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte kontra droga. Ayon sa NBI Behavioral Sciences Division.
Ayon nga sa pinaigting na kampanya ng pamahalaan Duterte kontra droga at sa mga sangkot dito, kahit hindi pinangalanan ay napasuko na rin ngayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa sa Camp Crame. Ay nagtungo sa Camp Crame ang tinaguriang number 2 most wanted drug lord ng Central Visayas na si Franz Sabalones. Pumapangalawa siya sa napaslang na drug lord na si Jaguar Diaz. Ayon sa impormasyon ni PNP Chief Bato, underling
Iba pang achievements ng Pangulong Duterte, nagbigay siya ng libreng irigasyon para sa mga magsasaka. One-stop service center para sa mga OFW at Pilipino na kung saan lahat ng serbisyo ng gobyerno ay nandito na. Pagpirma sa Freedom of Information ng Pangulo. Paglulunsad ng 8888 para ireklamo ang mga politiko. Gayon din ang paglulunsad ng 911 hotlines sa ating bansa. 911 para sa pagresponde sa iba't ibang emergency. Executive order para hintuan ang kontraktualisasyon at ang end of contract. Wala nang age limit sa pag-a-apply. Pagpapaluwag ng trapiko at paglilinis ng daan. Paglulunsad ng pinakaunang NAIA Expressway. Pagbisita sa pinakamalaking pagawaan ng shabu sa buong Pampanga. Matapos ang kaso ng diskriminasyon ng mga OFW sa Kuwait in 72 hours, pinapauwi sila ng Pangulong Duterte. Department of Migrant Workers na kung saan tumulong sa napakaraming mga OFW. Pagpapalaya at pagbangon ng Marawi. Pagpapasara sa mga abusadong minahan. Pagsasabatas ng 4Ps para makatulong sa mahihirap. Pagdadagdag ng mga bigas sa mga 4Ps beneficiary. Pagpapasara ng mga online gaming firm. Pagdadagdag ng budget para sa mga atletang Pilipino. Pagsisimula ng National ID sa Pilipinas. Pagsasabatas ng Alternative Learning System para sa mga mahirap na Pilipino, Malasakit Center na pinangunahan ni Bong Go at ng Pangulong Duterte para makatulong sa pinansyal na pangkalusugan ng mga Pilipino. Universal Healthcare Access para ang lahat ng mga Pilipino ay magkaroon ng karapatan sa kalusugan. Pagpapaluwag sa EDSA.
Doktor para sa Bayan Act, magbigay ng medical scholarship sa mga nagnanais maging doktor. OWWA OFW e-card. OFW Hospital. Pinakamalaking Build, Build, Build project ng bansa. Naglunsad ng maraming mga bagong tulay, bagong daan at mga bagong establishmento na matutulungan ng bawat isang Pilipino. Paglilinis ng Boracay at Manila Bay. Paglulunsad ng mga bagong tren sa ating bansa. Pagkakaroon ng maraming mga airport sa ating bansa. Modernisasyon ng PNP at ng AFP. Dagdag sahod para sa mga pulis at bayaning sundalo. Pagkakaroon ng magandang Bangsamoro governance. Pagpirma ng batas para sa mahihirap para magkaroon sila ng libreng serbisyo sa gobyerno. Presidential Anti-Corruption Commission. Pagbagsak ng kriminalidad sa bansa. Pagpapahinto sa kafala system na kung saan pag-share ng mga OFW sa iba pang mga amo. Maraming ginawa at nagawa ang Pangulong Duterte para sa ating bansa. Hindi nakapagtataka na maraming mga tao at politiko na makasarili ang gustong makaganti sa pamilya ni Duterte. Gusto nilang mawala sa Pilipinas at sa gobyerno ang Pangulong Duterte. Pero hindi tayo papayag dahil alam natin na siya ay very useful president at alam natin na siya ay naging mabuting pangulo sa oras ng COVID-19, sa oras ng kagipitan, siya ang ating ama. Napakasarap na meron kang magulang na matapang na lumaban para sa iyo at handa na yakapin ka sa lahat ng pagkakataon. Salamat. Salamat, Tatay Digong.